Hi guys! Welcome back again to my channel, MOMMY LUZ VLOGS. And for today's video guys, ay nakabili ako guys ng chicken liver. So tara na guys, samahan niyo akong magluto at aadobohin natin guys. At syempre guys, bago natin lutuin, hugasan muna natin mabuti yung ating chicken liver. Ayan guys, kasi meron siyang mga parang blood, blood, blood pa na natira guys. So ayan, hugasan natin. Bali, hinugasan ko siya ng dalawang beses guys. Tapos nilagay ko sa strainer. At ngayon naman guys, i-prepare natin yung mga ilalagay nating sahog sa ating chicken liver na adobo guys. Nagkatkat na rin ako dito guys ng garlic at ng onion at ginger guys. Gusto ko yung marami siyang ginger. Kasi pag liver kasi minsan guys, medyo malansa siya, di ba guys? So dinadamihan ko siya ng ginger para mawala yung lansa niya. So ayan guys. At pagkatapos naman natin ikatkat yung mga ingredients guys, ito naman yung ating chicken liver. Ikatkat natin kasi medyo malaki-laki siya guys. Ayan, kinatkat ko na lang ng medyo maliliit. Parang cubes-cubes. Ayan guys. Siya nga pala, mura lang yung bili ko dito. Mahigit isang ringgit lang. Kung sa atin siguro mga nasa 15 pesos lang siya guys. Pero marami-rami na rin yan guys. For 2 person na rin yan. Pang lunch ko na yan, tsaka pang dinner ko guys. Kasi ako lang naman yung kakain yan. Nakita ko kasi kahapon guys sa supermarket na may fresh na ganito. Kaya bumili ako guys. At naisip ko naman, ako lang din naman dito. At ito na guys, ready na tayo sa ating mga ingredients. Nahiwa-hiwa na natin lahat guys. So sisimulan na natin magluto. Ang sa akin muna guys, ginagawa ko is piniprito ko muna yung liver. Ayan, naglagay na ako ng mantika dyan. Tapos ilagay na natin guys yung liver. Piniprito ko yan guys para matanggal yung kanyang parang dugo-dugo pa niya, parang sauce niya sa liver guys. O, kasi medyo malansa yan guys. So gigisa-gisa muna natin siya guys. At kapag medyo tuyo-tuyo na siya guys, pwede na siyang tanggalin at iset aside nyo siya. Ayan. Okay, okay na siya guys. Pwede na siyang tanggalin sa ating kawali. Sa panibagong mantika naman guys, dyan ko igigisa yung aking garlic. Ayan, yung ating onion. Ayan guys, gisa-gisa lang natin hanggang sa magiging brown-brown siya. Isama na rin natin yung ating ginger guys. I love ginger kasi masarap kasi pag may maraming ginger guys. Ayan. Eh, medyo brown-brown lang natin yung ating garlic at saka ginger, ganyan. Medyo sunog-sunugin guys. Mas masarap yung medyo sunog-sunog yung pagkaprito ng mga garlic, onion at saka ginger. So ayan na guys. Okay, okay na siya guys. Pwede natin ilagay yung ating liver. Ayan. Tingnan yung liver ko guys. So wala na siyang sauce-sauce. Ayan. Masarap yan guys kapag gaganyan ninyo kasi mawawala yung lansa ng liver.
At i-mix-mix niyo na rin guys. Lalagyan ko na rin yan ng sauce niya. Nilagyan ko yan guys ng mga kalahating baso ng tubig. Ayan, para pampaluto naman natin sa ating liver tsaka sauce naman niya guys. Para hindi super dry. Tsaka naglagay na rin ako guys ng soy sauce. Yung mga pampalasa na natin guys. Ayan, yung vinegar. Nilagyan ko ng medyo marami guys kasi para medyo maasim-asim. Nilagyan ko na rin siya ng, ayan, black pepper. At siya nga pala guys, naglagay din ako dito ng konting sugar pero hindi ko na siya nabidyohan. So ayan, may Magic Sarap at saka yung bay leaf yan guys. So pakuluin na natin silang lahat at nag-add din ako ng 2 pieces of chili. So pakuluin na natin siya guys hanggang sa mag simmer siya, hanggang sa maglapot na yung kanyang sauce. At ito na nga guys, malapit na tayo sa finish line. Ayan, medyo may konting sauce-sauce pa siya guys. Gusto ko siyang palaputin konti. Kaya palulutuin pa natin siya ng mga siguro isang minuto pa guys, hanggang sa malapot-lapot na siya. At ito na, luto na yung ating chicken liver adobo guys. O diba, napaka-yummy-yummy. Ayan na siya guys. I hope you enjoy watching. If you are not yet subscribed to my channel, please do subscribe, like, and share, and click the notification bell. Thank you. Bye-bye.